Merong tribulation period na 7 taon na magaganap po bago ang pagdating ng Panginoong Hesukristo. Ito yung propesiya na hindi pinaniniwalaan ng marami. Pero hindi ibig sabihin noon na hindi naniniwala ang mga tao ay hindi na mangyayari. Asahan mo, kapatid, kasi ito ang nakalagay sa Revelation chapter 13 verse 16. He required everyone, small and great, rich and poor, free and slave, to be given a mark on the right hand or on the forehead. No one could buy or sell anything without the mark, which was either the name of the beast or the number representing his name. Wisdom is needed here. Let the one with understanding solve the meaning of the number of the beast, for it is the number of a man. His number is 666. Huwag po kayong makonfuse kasi ang mark of the beast ay para kay Satan at ang seal na galing sa Panginoon ay para sa mga mananampalataya. Dalawa po yan ang naglalaban sa tribulation period kasi ibubuhos ng Diyos yung kanyang galit dahil nga sa tindi po ng kasalanan ng mundo.